Mm. Parang kuko din ng babae itong kuko ng asawa mo eh.
Oo, pati kamay. Ganda pa ang kuko niya sa akin. Maliliit na pa tuwid, no?
Hmm, ganda eh. Ay, makapal yung kuko niya.
Kapal nga.
Sakit? Ha? Sabi mo pag masakit, huwag mo pipigilan sakit. Sige, kukut-kutin ko yan. Sabi ganun, nanakot eh.
Ay! Isip ko nga eh. Gumala pa nga. Kagabi, nagpunta kami Cubs.
Aba,
<laughs> Ginala namin yung isa.
ilang taon na yun? Ay, ilang buwan na yun, te?
Five.
Ang bilis lang ng bata eh.
Kaya nga.
Mamukat-mukat mo, mamaya maglalakad na naman yan.
Hello. Paglaro. Hmm, naglaro na sila dito.
Pati na!
Dala-dala niya yung ano, hard drive. Kakuha na ng kalaro.
Ate, ay. Wala. Kala ko aharang ka ulit dun eh. Sakit?
Kasi andun yung liwanag.
Hmm.
Sabi ko, eh, papunta dito yung anak ni, ano, sa, saan kaya pupunta kay Ate Melay? Oo, sa akin nakatingin. Ay, dito sa akin. Baka nag-chat, hindi ko nakita.
Hmm, nag-chat nga ako. Hindi ka online eh.
Kaya nga, hindi nga ako online.
Sabi sa kanya, punta ka na dun na, puntahan mo yun.
Sabi ko si Kuya O.
Hindi mo alam, tapos na pala.
Pala, tapos na.
Pag-chat ko palang wala pang ten minutes, andyan na.
Eh?
Hmm.
<laughs> Asa-asa ko pa'y wala pa dito eh. Sabi ko, eh, wala pa yun.
Nakabike lang talaga siya, bisikleta lang gamit niya, hindi motor.
Ah,
Kasi kung ano na lang daw yung nadampot niya, tag, syempre gusto din malinisan. Hindi nagmadali.
kagagaling na kami ng Bicol. Umuwi sila mag, mag-anak.
Matigas din ang kuko nito.
Naku.
Sakit?
Sisira ang, sisira ang meter niya. Pang umaga, pang gabi pala si Minot, eh, nakita ang motor.
To the phone. Atras ng konti.
Wala na sa kabila.
Meron pa yan. Wait ka lang. Hindi pwedeng madaliin tanggalin, anak.
Excuse me. Ano yan? Ano yan? May, su- may sugat ka?
Flower yan.
May pla ano?
Ang flower yan. Pinakay ko dyan.
Kasi may ganun ganun. Kala ko yung sugat ko. Yan, yan.
Palagyan mo din ng bibi.
Yan, oo na ba sa'yo?
Nakita ko na kayo eh.
Ano, nakita mo na ako?
Ano?
Nakita mo na ako?
Ano po?
Hindi nagpupo. Hilahin ko dila nito eh.
Ate, lagay mo ako.
Lagay mo ako. Sabit mo kasi sa tenga mo. Oh.
Tawag, tawag ka na ni Bibi.
Huwag mo ilalabas to.
Sakit? Parang pinuputol mo lang tatay rin ah.
Yung dulo nga, hindi ko masupsop.
Ngayon, ito oh.
Oo. Kasi nga, yung nipper, yung pusher. Kaya nga sabi ko dalhin sa iyo eh. Ang last na nag-ano niyan ay yung
Yan oh. Hmm.
pinalinis yan doon sa ano, isang nakaraan.
Asan na si Mikay?
Ito oh, sa tabi ko.
Saan na yung dalawa?
Ito po. Tricycle.
Hmm.
Nilayasan na napunta na doon.
So, ginamit kayo. Iniwanan na na yung kalaro niya. Nandoon na sa kabila.
Kaya nga. Okay tayo.
Nakita ng kab...
Atina! Ay, sisi ka tinatawag ko. Yung kalaro mo, oh, iniwan mo.
Sakit? Meron pa.
Mayroon pa yan. Hindi na, hindi yan nakuha Nanay.
Ay, iwan si malaman mo, ha?
Mm.
Pag iniwan mo yun, tignan mo. Ah, ay, may tumutulo sa ano sa'yo. Po.
Kakain na daw yata kayo doon.
Po.
Asa na kapatid? <laughs>
Nag-jogging sila ng ama niya.
Mm.
Nalipasan ng gutom, eh kumakain niya ng alas sais, alas sais trenta eh.
Oo. Nabili na agad yan ng mais.
Wala, nalipasan, yan. Sumakit ang ulo.
<laughs>
Maganda man yan, nakahiga lang siya dyan.
Parang nasusuka nga siya may nagpabigay, nag, nagpahingi ng pagkain.
Nanibago lang yan.
Hindi talaga siya sa, hindi talaga, hindi talaga siya sanay.
Na ano siya, na, nanibago yung katawan niya.
Nanibago lang ate tawag doon. Tawag nga doon, hindi sanay. Nanibago lang.
Oo.
Pero pag itutuloy niya yun, masasanay.
Mm.
Yun yun.
Kailangan mga isang linggo. Nasanay na siya doon.
Sinasabi na nga eh, oh, jogging tayo ulit bukas. Parang <laughs> napapaano na eh.
Parang sinabi niya, sige, sige Papa, pupunta tayo doon. Pero pag uwi, nakamotor na tayo.
Hmm.
<laughs>
Kanina nga daw pagbalik parang ayaw nang maglakad eh.
Hindi magandang araw.
Kasama ako.
Date naman na kasi mag ano, mag-araw ngayon.
Kaya nga, dryer naman. Kaso nga lang,
Hanger.
yung pagsasampayan, walang hanger na ano. Nanonood ba si ate? Ayun, yun.
Kaya straight mo yung paa mo. Yo, thank you.
May naupa na pala ulit dito.
Alin te?
Ito sa kabila.
Ay, itong katabi ko?
Oo.
Oo, tagal na.
Pagkaalis nila, Tekboy, saka pinagawa.
Oo.
Pero ang gumawa si Papa din.
Oo. <laughs>
Saka si Tekboy.
Hindi na hinulugan ng may-ari nung inanuhan na.
Hmm?
Ay di, hintayin na lang ma-open. Nung na-open, yun, nakapangalan na kay Michelle. Tapos, initabi-tabi sa akin ni Mama yung resibo, nawala ako. Hindi ko nga, hindi ko kaya ngayon.
Akal.
Mm. Pero sabi ni Ate Honeywell, ni Ate, ano, Sheila, may dadalhin pa daw kami sa ano, sa pinakang, ano, developer, developer doon sa may Lianas, sa may Alabang.
Ang ganda na ng